Dahil sa isang maling akala, isang lalaki ang pumanaw matapos tanggalan ng life support. Isang senior citizen na lalaki sa Vancouver, Washington ang hindi inaasahang pumanaw matapos matanggalan ng life support dahil sa maling akala. Ang buong kwento, ito, noong August eight, twenty twenty-one, isinugod sa Peace Health Southwest Medical Center ang nooy sesenta y nuwebe anyos na si David Wells matapos itong mawala ng malay at tumigil sa paghinga matapos mabulunan ng kinaing steak. Sa ospital ay naging roommate si Michael Beeler. Ngunit makaraan lamang ang isang araw ay pumanaw si Wells matapos na magkamaling tanggalan ito ng life support. Ayon sa kapatid ni Beeler na si Debbie Danielson, tinawagan siya ng ospital at tinanong kung tatanggalan na ba ng life support ang kanyang kapatid na kanya namang sinang-ayunan dahil sa nangyari kung kaya't nagpasulat pa si Debbie sa obituary section ng isang dyaryo para sa kapatid na inakala niyang patay na at ipinaayos na rin ang burol nito. Ngunit August fourteen nang magulat na lamang si Debbie nang makatanggap siya ng tawag mula sa kapatid at nalaman na buhay pa pala ito. Doon na napag-alaman na maling tao pala ang tinanggalan ng life support kaya't agad itong inireport ng magkapatid sa mga otoridad. Ang nangyari, si Wells pala ay napagkamalan na si Beeler kung kaya biglaan itong pumanaw. Kinuha na naman ng Clark County Medical Examiner ng fingerprint uh, si Wells upang kumpirmahin na hindi nga ito si Beeler at inabisuhan din ang anak nito na si Sean Wells. Sinabi naman ni Sean na hindi siya sinabihan ng medical examiner, ospital at ng funeral home sa nangyaring pagkakamali sa kanyang ama at nalaman na lang ito mula sa isang report. Samantala, tumanggi naman ng ospital na magbigay ng kanilang official statement kaugnay sa nangyaring pagkakamali. Ngunit nagsampa na ng kaso si Sean, Beeler at Debbie sa ospital dahil sa negligence na nagdulot ng severe emotional distress sa kanilang tatlo. Ikaw, anong masasabi mo sa hindi inaasahang pagkawala ng lalaki? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.